Um, nung Tokyo po kasi, um, hindi din po ako ganun ka-confident sa kakayahan ko po eh. And hindi ko pa po talaga na-explore yung, yung sarili ko po, yung true self ko po. Um, yeah, um, sobrang mahiyain. But feeling ko ang liit ng galaw ko sa Tokyo talaga. And kahit preparado po akong pumunta doon, hindi talaga lumabas yung um, pinractice ko po talaga eh. And yeah, um, nasabi ko po siguro sa mga marami kong <laughs> interviews after the Tokyo po na lahat ng magiging competition ko, um, revenge po yung gano'n. Pero hindi po siya sustainable kasi talaga eh. Um, siguro mga isa, dalawang competition, worn out na po talaga, na, nag-fade po talaga eh. Parang kailangan kong hanapin talaga yung sarili ko, yung sarili kong style, and yung personality ko outside gymnastics din. Um, kailangan din na i-balance yung sa personal life ko. Yeah, um, mas ngayon, mas confident po ako. Um, mas kilala ko yung sarili ko. Masaya akong ginagawa yung gymnastics. Hindi lang siya revenge talaga eh. Parang pupunta ka doon na uh, napag-aralan mo yung bawat movement, um, yung personality mo, uh, kung paano mo i-handle yung um, difficulties. Um, yeah, kasi hindi din po palaging ano eh, uh, hindi ka palaging magaling eh. Like sa training, doon mo makikita na kahit nagkakamali ka, like na-appreciate mo pa rin yung yung pagkakamali po ba.
Mhm.
Parang doon po, doon po talaga ako natuto. Um, yeah, um, mas positive po ako ngayon, like, um, mentally, physically, and spiritually din po. Um, yeah, um, yeah, um, mas ano po talaga eh, iba yung mas grow po, mas nag-mature po ako nung after po ng Tokyo eh.
Yeah. Mas kilala mo na yung sarili mo ngayong Paris twenty twenty-four.
Yes po.